Okay guys, ayan, so may sobra tayong simento guys, kaya dinala ko na dito sa ating ubong. Kasi may mga crack tayo ditong kwan, no? Flooring. Para hindi po sayang. Okay, ito siya guys. So ayan yung sobra natin at ayan may mga crack nga dyan guys. So ayan ang ilagay na natin. Kasi baka bigla-bigla magkaroon ulit tayo ng baboy. Pero kung pwede lang sana eh kahit mga 3 years. Kasi may mga dudo pa tayong parating. So baka hindi natin inaasahan magkakababoy tayo ulit. Pero mahirap pa dito guys. Kahit 1 to 2 years sana. Sana maibenta natin yung mga makukuha nating mga dudo. Para hindi tayo muna magbaboy. Sayang lang din kasi guys kapag mamamatay lang din. Contaminated kasi itong area na natin dito. Okay guys. So ayan guys, yung mga na-repair natin. So hindi na sayang yung ating sobrang halo. So natakpan na natin yung mga crack niya sa gilid. At ayan pa. Ayan, tapalan natin. Para hindi sayang yung semento na tumigas. Okay guys, uwi na tayo.